Hi guys! So ayan, nandito kami ngayon sa Shanghai, China. Nagmamadali nga po kami. Ay, ang lamig! Nagmamadali kami kasi kailangan namin makabalik before 10.
Why are you running? Why are you running?
Kung hindi kami makakabalik before 10, ay, matutulog kami dito sa labas. Ang lamig! Ay, saan tayo? Ay, Diyos ko, ang layo. Ayan. So, ayan. Ayan po yung ating barko. Ayan sa MSC Bellissima. Napakagandang Bellissima.
God! Wow!
Kapag hihingalin ka, para kang naninigarilyo sa sobrang lamig. Kahit pag ganito lang. Ayan. <laughs> Mamaya maamoy niyo ba? Maamoy niyo ba ang hininga natin? Don't worry, wala namang bad breath yan. <laughs> Oh my God! Ay, naku. Actually, madami naman kami. Ayan, medyo madami kami. And then, ayan po yung ating barko. Ayan, yung bagong embark na kasama natin. Si Rod. Nagsisitakbuhan na kami ngayon. Ayan. Ayan yung mga kasama namin. Ayan. Si MSC Bellissima. And may isang ship pa dito. Ayan. So, hindi ko alam kung anong ship yung ito. Malaki din siya. Okay. Hinihingal na tayo. Hinihingal na tayo kasi nagmamadali tayo masyado. At ayan nga po, may madadaanan tayo isang cruise ship na naman dito. <coughs> Ano nga na to? Piano Land? Hamilton. Piano Land Hamilton. Dito natin. Ayan siya. Swinton, say hi! Hi! Hi, madlang peeps! Ang layo. Hinihingal na. May free taxi daw pala dito, mga madam, mga bossing. At ito nga po yung binigay nilang card sa amin for free taxi. Kaso nga lang, hihingalin ka muna papunta doon sa free taxi na yan bago tayo makasakay. Ah, ang lamig. Ayan. Parang ka naninigarilyo, no? Lamig. After duty, bihis agad. Takbo agad. Ayan. Lamig din. Oh, lamig. Grabe, kailangan mo talaga dito naka-winter. Nakapang-winter ka dapat. Actually, nagsuot ako ngayon ng ano, to. Naka-trench coat ako, tapos pang-winter. Pang-winter na tops, tapos yung leggings ko. Actually, leggings yung gamit ko, kaso nga lang, pang-winter siya. Yun parang, anong tawag doon kasi? Yung iba yung ano niya, hindi siya fleece. Hindi ko alam kung anong type of linen yung ano niya. Pero mainit siya sa balat. Pampainit. Meron siyang pampainit. Sana all. Ay. Ayan, umuusok yung ating bunganga, parang dragon. Diba? Ayan, dito na siguro kami. Ay, exit. Ay, ang layo ng exit. Grabe. Oh, ngayon, asan ang free taxi? Walang free taxi.
What? What the fuck?
Ah, lamig! Wow, ang ganda! Wow! Worth it. Ganda, guys. Ayan, ang ganda ng China. Tuwing gabi, maganda ang mga lights. And look. Okay, ayan. So, ipipicture ko yan mamaya. Later na lang ha. Kasi kailangan natin tuloy. Ang lamig talaga. Grabe, Diyos ko Lord. Ay! Yung mga walang jowa. Manlalamig ka dito, ramdam na ramdam mo ang pagkalamig niya. Pag wala talagang yumayakap sa'yo.
Aray!
Aray, nako! Oh my goodness! Ayun na, parang meron tayong nakikitang sasakyan. Oh, ang lamig talaga. Diyos ko Lord, ang ganda ng view. Ang ganda, ang ganda niya. Ang ganda. Ayan. Ang ganda. Ang ganda, malamig ang simoy ng hangin, sobrang lamig. Parang maninigas na tayo dito. Kailangan namin makabalik ng before 10. Hey, dali! <laughs> Kailangan namin tumakbo, guys. Kasi malilate na kami. Ayan. Ha? So, dito na kami at mag-avail kami ng free taxi. Saan ba? Eh, saan tayo? Hindi.
Okay.
Ha?
Baka iba yung napasukan natin.
Ewan ko. Hala.
Ay, dapat doon tayo pumasok, oh. Doon mo.
So, paano din?
Nice.
Tanong tayo dito. Ayan, tatry namin kasi iba yung pinasukan namin, guys. O baka nasobrahan natin ang exit.
Ay, wala naman nakalagay, di ba sarado?
Oo. Ah, baka yung building kanina. Ayun o, yung mga Korean lang, di ba?
Oo.
O, may name badge sila eh.
Mga wala namang sarado, di ba yun?
Lumampas, be.
Dito lang yung sarado.
Ayan, sige, pwede lang siguro yun. Hmm? Pero ito na ang exit, be. Alam mo, doon pa tayo mag-ano. Dito na tayo. Huwag na tayo pumunta dyan sa loob.
No! God, please, no! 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 No!
Ayan. Wait, guys.
Ba't naglampas tayo?
Oo, lumampas tayo, be. Dapat pala dito lang, Diyos ko. Ayan. So, alis na po kami and mag-video na lang ulit ako ng panibagong video dun, no? Ayan, bye-bye.